Set, sumayaw sayo ka para ma sumayaw sa stress. Ako na yung malis na. Hindi, sayaw, sayaw. Ay, ay, wala yung pupunta dyan. Sumayaw ako. Dance ate oh. Dance ka rin. Ah. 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 Dance, dance. Dance, dance. Ouch. <laughs> uh, Ay, okay, sa sa sayaw na. Bitiwan mo yan. Bitiwan mo yan, walis. Mamay, saan ko naman nakukuha saan yan? Saan mo kinuha yan? Kyuro, dance. Ibalik mo yan dito. Mamay, saan ko na naman nakukuha. Taray ko. Taray hmm? ko. dati nung bagong punta natin dito, yung mga ganito ng paako na yung nakikita ka pang Ngayon, <laughs> wala na. Pantay na talaga. Ayun. <laughs> Ayun, sumayaw.